It's been helping me so much to see that every single one of you, I know every single one of you, because she tells me about all of you.
Ngayong Biyernes March eight ay huling gabi na ng burol ng yumaong batikang aktres na si Jaclyn Jose. Bukas ng Sabado March nine ay nakatakda na itong ilibing at dalhin sa kanyang huling hantungan. Sa huling gabi ng lamay ay patuloy pa din ang pagdagsa ng mga nakikiramay na mga personalidad, mga kaibigan at mga nakasama ni Jaclyn Jose sa industriya ng showbiz. Kabilang sa mga spotted ngayong gabi ng lamay ang kapuso aktres at isa sa mga naging anak ni Jaclyn Jose sa showbiz na si Kylie Padilla. Makikita natin sa iilang video na nang magkita nga sila ni Andi Eigenmann at Kylie Padilla sa lamay ay agad na niyakap ni Kylie si Andi bilang tanda ng kanyang pakikiramay at pag-comfort niya dito. Naroon at spotted din ngayong huling gabi ng lamay ang partner ni Andi Eigenmann na si Philmar Alipayo na lumipad pa patungong Manila galing sa isla ng Siargao. Kasama din ito ang kanilang mga anak ni Andi Eigenmann na sina Lilo at Koa. Narito ating panuurin ang iilang kaganapan sa huling gabi ng burol ng yumaong batikang aktres na si Jaclyn Jose bago ito ihatid sa kanyang huling hantungan.
It's been helping me so much to see that every single one of you, I know every single one of you, because she tells me about all of you.
To thank you all um, in behalf of Nanay's family. Um, maraming salamat po sa P P L. Maraming salamat, Perry and Kuya, Ate Babs, Ate Abs. Dramedy, dramedy ang gusto ni Miss Jaclyn Jose. Um, maraming maraming salamat po sa pagpunta. Um, you know, I obviously I, I'm not surprised, but every day it really warms my heart and it has really helping me cope so much better to see how, how many people, um, care and love my mother, and especially because I know how much, how big my mother's heart has been, and her, all her life it's always been about love. It's always been about sharing love, being so passionate about love, love for, for everyone else around her.
When I'm all choked up and I can't find the words. Every time we say goodbye, it really hurts. So when the sun goes down and the band won't play, we'll always.
Yun nga, like what I've mentioned kanina when I'm hosting yung P P L Night for Tita Jane, lagi siya naalala pag Christmas party namin sa P P L Entertainment. Kasabay ko siya sa inuman kasi kahit na bagong-bago pa lang ako sa industry, si Miss Jaclyn Jose, never niyang ipinaramdam sa mga bago na bago ka, kami yung matatagal dito. So, she's always very welcoming to everybody. Tapos, grabe siya magbigay ng words of encouragement sa amin na, oh, ganito lang, gawin niyo to. Kailangan niyong bumati sa mga matatanda kasi natatandaan namin lahat yun, ganon. Um, favorite ko talaga kasi parang pag tinignan mo, di ba, siya yung kauna-unahang Cannes Best Actress winner ng Pilipinas. Pero pagkasama mo siya at kahalubilo mo siya, sobrang hindi mo mafe-feel yung bagay na yun. Ang mararamdaman mo, eh, kahit hindi kayo magkadugo, magkasama lang kayo sa mga ganap.